Yung pinagtanggalan ng mga, pinagtanggalan ng, ano? Pinagtanggalan ng, pag laging galit talaga yun. Pinagtanggalan na ang kinain ng hinog na langka. Kasi nasasayang po ako eh. Kaya ginagawa ko niyan, ito oh. Kita nyo. Ginugulay ko po ito. Ginagataan ko. Kaya ito, hinihimay-himay ko siya isa-isa. Para masarap ito, manamis-namis na siya. Gustong-gusto yung mga bata. Ako rin naka-invento nito. Tapos hinahaluan ko ng gulay. Gulay na madahon. Talagang as in, masarap siya. Gagataan ko. Isa-isa ko lahat. Kasi sayang eh, ang laki ng langka na yun. Yung matamis. Kumakain, kinakain ng mga bata. Ako hindi ako pwedeng kumain nito eh. Hinihika po ako kasi nga may high blood. Bawal po sa high blood ang langka na hinog. Kaya never po ako, isang kagat lang, pero yung marami, kakamatay ko po. Hindi po ako kumakain ng langka. Bawal po sa akin. Kahit naglalaway ako, kahit naglalaway ako, hindi po talaga ako pwedeng kumain nito. Pero yung luto, ang gulay. As in, kahit isang kaldero pa, hindi ako mapapaano. Pero pag kumain ako ng dalawang puso nito, ano, dalawang butil, naku, hingalin ako, hikain ako, mag-aagaw buhay ako. Ito po ay nakakamatay.
Mama, ihi ako, ma.
Oo. Basta gambay ako, ga-vlog ako. Ayun, talagang mamamatay ako pag ito. Kaya kung gusto ko mamatay na agad, kakain ako. Kaya, yan. Hindi talaga, nag-iingat talaga ako. Kasi maliit pa ang aking mga kids. Ang youngest boy is only 6 years old. Kaya po, nag-iingat ako pagdating sa pagkain. Kasi bakit kasi ang ilan pa lang anak ko noon? Tatlo pa lang. Na-high blood na ako. Ilan na ngayon ang anak ko? Anim. Bata pa ako na high blood eh. Kasi laging high galit eh. Pagka laging galit, ganun eh. Ayan. Ate, pa iba dito, te, kay gulayin, ano, butang ko yan sa ref. Tapos bukas ko gugulayin to. Oh, ready na ang gulay ko para bukas. Kasi ang ulam namin ngayon, inihaw na isda, uli. Ewan ko kung inihaw. Basta ihaw yata. Hindi ko pa alam kung paano gagawin ko dun sa isda na yun. Ate, kilala, te! Hindi pa dun sa lamisa, te. Himayin ko. Tapos, ibig sabihin, ito, okay na to. Kasi marami pa doon. Pag kung sinong kumain ng hinog, ipati, yung mga tira-tira dito, himayin ko lang. Then after nito, di ito na eh. Ilalagay ko lang sa ref. Bukas ko po lulutuin. Ngayon, pang merienda. Ito, ang buto ilalaga ko. Wala rin, walang, ang side effect naman to sa akin, sumasakit ang mga buto-buto ko. Kasi ano to eh, may uric, mataas ang uric. Kapag mataas ang uric, kasi nga, survivor nga po ako ng kidney. Diyos ko, dami kong sakit. Kidney survivor po. Kaya ito, pag kumain po ako nito ng sobra, Lahat po ng buto ko eh, hindi ko naman masakit talaga. Kaya konti-konti lang. So, yun. Kaya lahat ng aking kinakain is alam ko yung mga bawal. Kasi, bata pa ako noon, nagkasakit ako sa kidney. 20, ano na ako naabot ang, kasi bata pa kami, puro lang bagoong. Kaya kayo mga mother kayo, huwag niyo sanayin ang inyong mga anak sa bagoong. Kasi ayun nangyari sa amin. Kasi nagtitipid, sa kakatipid yan. Kami mga magkakapatid, lahat may sakit sa kidney. Kaya lang, yun nga ako'y magaling po akong mag-research na mga gamot sa kidney. Kaya ayun. Ay, nagtawag si Bitolong. Sis, wait lang.